Of course, um, hindi naman po namin kakayanin ito if wala po kaming mga staff or empleyado na tumutulong po sa amin.
Okey. Hmm. Mm, mm.
No? Kaya super thankful po kami sa kanila kasi sila po yung tumutulong sa amin para mabuo or ma- parang maging tama po yung proseso po namin
Mm. Mm.
Mm, mm.
and yung mga ma-meet namin yung mga goals namin. Pero paano po namin ina-handle every day? So every day po kasi ako, sinusulat ko lahat. Yung mga kailangan kong su- isulat or
Mhm.
Mhm.
parang kumbaga, ano yung go- objective ko for tomorrow, ano yung mga kailangan kong gawin for tomorrow, kailangan yun nakasulat.
Mhm. Mm.
Detalyado,
Detalyado.
Oo.
oo.
Kasi sa sobrang dami po naming ah, hinahandle, kailangan po nakasulat po kasi malilimutan na po namin yan.
Oo. Oo. Guys, ayan, ayan na galing kay Jackie, kung marami kayong pinagkakaabalahan, busy kayo sa hindi lang iisa, dalawang bagay, isulat niyo.
Mm. Oo, tama.
Oo, mm.
Mm.
Kasi minsan, "Ay nakalimutan ko kasi."
Mm, mm.
Hindi naman pwedeng gano'n, 'di ba, 'pag nagkamali tayo.
Mm. Oo.
Mm.
Tas i- sa nabanggit ko po kanina, yung mga empleyado po namin, of course, ah, hindi po namin sila minomicromanage. Kumbaga, hinahayaan po namin sila
Mm.
Mm.
na gawin yung mga, um, yung mga kailangan po nilang gawin.
Mm.
Para, ah, para matuto rin po sila, para magawa nila ng tama, and then um, ginaguide din po namin sila para rin po makatulong din po sa amin sa mga kailangan po namin gawin.
Mm. Mm.
No?